Kailangan ba ng mga bata ng endoscopy? Kahit ang mga bata ay may ilang mga problema sa kanilang tiyan na nangangailangan ng pagtingin sa loob upang makita kung ano talaga ang nangyayari sa loob. Mayroong ilang mga kondisyon sa pediatric gastroenterology na iba sa mga matatanda. At ang mga scope na minsang ginagamit para sa mga bata ay mas maliit kaysa sa ginagamit para sa endoscopy ng mga matatanda sa gastroenterology. Ang pediatric endoscopy ay laging ginagawa sa ilalim ng sedation na nangangahulugang pinapanatili mong medyo kalmado ang bata kumpara sa mga matatanda na nagising, kaya't maaaring maging napaka-traumatizing para sa isang bata, tama ba, na sumailalim sa endoscopy habang gising, kaya't ang mga bata ay pinapatulog sa pamamagitan ng pagbibigay ng kaunting inhalant anesthetics. Sila ay natutulog, sila ay kalmado. Masaya ang pasyente, masaya ang mga magulang, at ang proceduralist ay lubos ding masaya upang malaman ang ilang mahahalagang problema na minsan ay nararanasan ng mga bata. Ano ang kanilang nararanasan? Minsan sila ay nakakaranas ng pagsusuka ng dugo. Minsan ang mga bata ay may matinding sakit sa tiyan na nangangailangan ng pagsusuri. At dahil mga bata, nilulunok nila ang iba't ibang uri ng banyagang bagay. Minsan nilulunok nila ang mga baterya, nilulunok nila ang mga tornilyo, nilulunok nila ang mga pako, at nilulunok nila ang mga magnet. Kaya minsan, ang pediatric endoscopy ay isang realidad at kailangang madalas gawin upang matulungan ang mga bata. At alam mo ba kung sino ang pinakabatang edad kung saan maaari mong gawin ang pediatric endoscopy? Oo, kahit ang mga bagong silang na sanggol, na kasing edad ng mga 10 araw pa lamang, na may timbang na mga 2 kilo lamang, ay maaaring sumailalim sa ligtas na pediatric endoscopy kung mayroon kang kinakailangang endoscopic na kagamitan at kasanayan.